Hello guys, uh, magandang araw sa inyo. Uh, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Medyo matagal-tagal tayo nagba-vlog. Uh, syempre, gagawa tayo ng panibagong uh, hair tutorial. Uh, sa video na to guys, ating itatopic yung request ni at Gasmin Vlog. Medyo matagal-tagal na pala itong uh, message niya. Sabi niya, uh, next content sir, pagkulot naman ng permanent, paano po malalaman sa permanent curl kung okay na yung in-apply na unang gamot, ano pong palatandaan? So, nice question to, no? Uh, sa mga baguhang nag, uh, gustong mag-salon. Uh, first, pag nagpe-perm tayo guys, siyempre consultation ng hair ang ating unang gagawin. Gaano siya kakapal, gaano kanipis. Yun naman ang per permanenteng unang gagawin natin pag nag-check ng uh, buhok, you know? Gaano siya kanipis, textured, gaano kadami, yon. Tapos next nun is, uh, i-check mo kung colored hair, naka-bleach, yan, yung mga previous o naka-reband. So, syempre guys, first, yun ang una nating gagawin bago natin i-curl, no? Uh, syempre, pag traditional, matic yon, golden rule, hindi na curl ng permanent yung buhok pag rebanded. So, yun. Ingat kayo doon pag baguhan kayo tas hindi nyo pa alam. Pag rebanded guys, hindi siya naka-curl pag traditional. Meron digiperm pa, kaya siya i-perm. So yun, ang unang first gagawin yun sinabi ko, no? Tapos yun nga rebanded, hindi siya pwedeng i-traditional. Tapos pag na-wind nyo na guys, yung na-curl nyo na ng winding, tapos lalagyan nyo na ng first gamot. So pag virgin hair guys, actually hanggang forty-five minutes yun yung babad nun. Pwede siyang mag-extend hanggang one hour, pero usually forty-five lang talaga yung virgin hair. Normal hair yun, no? Pwede siyang i-check, bubuksan nyo isang part ng na-wind. Bubuksan, makikita mo yun siya, medyo letter S. Yun, okay na yun. And then second naman, pag-check, if ever yung kinulaya ay pinerm nyo, tapos colored hair, matic yun guys, half nung, ah, yung mga light color, light color na, na hair, tapos nag pinerm nyo o kinulot nyo. Matic yun guys, half nun, check nyo na. So, half time, forty-five minutes, fifteen to twenty guys, mag-check na kayo ulit. Check nyo na yung, yung rods. Open nyo na. Yun, makikita nyo mag-E S. Kasi naka-open cuticle na yun eh. So, mas mabilis pumasok yung gamot. And then medyo may konting damage na. Kaya yun, naka-open na siya. So, mas mabilis na pumasok ng gamot at mas mabilis nang tumalab yung gamot ng perm guys. Yun. Yun yung palatandaan. Tapos secondly, pag naka-bleach, mas mababang time talaga. five minutes to seven, chinecheck na talaga.
Yun. Makikita mo na may konting S. Okay din. Tapos strand test. Siyempre, lagi natin i-check yung, yung strand. Sa lahat naman, sa bleaching, perming, rebanding, check lagi ng strand ng hair. So yun, sana nasagot ko yung question mo uh, at Gasmin Vlog. Yun lang ang ating uh, masasa- aking masasuggest. Uh, basta lagi i-check yung condition ng hair. And then pagkatapos, pag virgin hair, forty-five minutes, check. Pwede sa thirty minutes, pag-check na. And then, pag mga light color na buhok, mga blondes na, pwede sa fifteen to twenty minutes mag-check na. So, pag letter S, okay na yan. Tapos, huwag kalimutan strand test. And then, pag mga bleach, merong iba, mga highlighted. Maraming bleach, uh, five to ten minutes, dapat, dapat check na talaga yung strand. Sigurado yun, kukulot na yun. And then, pag gusto mo lang mga Korean perm, mga weaving lang, pag virgin hair naman, uh, tested ko to, uh, five minutes to seven minutes. Kasi ginawa ko na dati sa buhok ko yun. Nag-curl ako ng aking buhok. Uh, pag gusto mo wavy lang, mga Korean perm, kahit traditional siya, five to seven minutes, yun, wash mo na siya. Kahit di mo na siya i-strand test, bubuksan yung perm. Pwede mo siyang i-diretso, wash, and then lagay ka ng Neutra, yung second uh, gamot. So yun, sana nasagot ko yung katanungan o gusto mong malaman sa next content. Ito na yon. Pasensya na sir, uh, hindi ko nagawan agad. Sana nasagot ko yung iyong uh, katanungan. Uh, shout out sa iyo at Gasmin Vlog. So yun guys, uh, meron naman tayo na-share sa araw na ito. Sana meron kayo natutunan sa video na to. Uh, pipilitin kong gagawa ng mga panibagong hair tutorial. Uh, kung gusto niyo magtanong naman, uh, pwede nyong, pag di ako makapag-reply dito, pwede nyong i-message ang aking F B page, uh, Hair Artist T V pa rin. Uh, pwede kayong mag-send ng photos kung anong gusto nyong uh, itanong sa akin. Pag may time ako, mabuksan ko, makikita ko, sasagutin ko din yan. Uh, huwag nyo lang kalimutang uh, mag-send ng picture, lalo na pag mga complicated, uh, para mas magan- madali ang ating pagbigay uh, ng tulong para sa uh, consultation. So yun lang guys. Daghang salamat sa inyo mga Bisaya. Kamusta kayo? Bye!